Guys, oh, bago na akong ano, nakalipat na pala akong ano, tindahan ng mga palengke. Dito sa Pulilan. Maganda na. So, bibili tayo ngayon ng hotdog.
Kuya, pili na po. 100, 120, 100 kilo.
Wow. Amazing. Asan na yung ang ganda na. So, bili ako ng hotdog. Dito siguro. Ang ganda na ng palengke, guys. Sosyalin na ang palengke ng Pulilan.
Meron talaga na ano,
Ano kaya second floor? Wow, ganda na. Ganda na. Ikot-ikot muna tayo, guys. Yung itlog. Magkano isang tray sa ano?
Sa large po, 240.
240. Sa XL po.
XL, 250.
250. Balik lang po ako.
Magkano ba isa?
Hindi po.
Magkano patinda?
46. There's sukli po.
Di sa Andro.
Yung hawak niyo po.
Di sa Andro. Di sa ganito. Magkano?
Ayan kay ate, 1,000. 42. 120 lang.
Ganda ng palengke, parang SM na.
Yung price na lang po.
Ay, sa ATC. Parang SM.
Ah, parang nasa mall na tayo ngayon. Yeah.
Saan ko pa po yan?
Ah, di ano, embutido. Ito. Magkano to? Pantinda.
Hanggang 33, 35. Pwede.
Di ba ito 300?
Hindi po.
Bago lang ba yan?
Bago lang po yun.
Oh, bago tindahan na, bago rin ano. Tatlo. Ano ba? Asan yung hotdog? Yung langgonisang ano?
Ano po longganisa?
Yung pula ito. Bago din to.
Apo.
Dalawa rin.
Kasi hindi ko pa alam yung flow. Eh, yung medyo
Pero yung skinless.
35.
Bago din.
Ah.
Dalawa rin.
Malay mo.
Dito sa Fantastic.
65.
Yung sa, ano, Ah, same lang sila.
Same lang.
Sino mas marami?
Mas marami po yung ano, yung pork. Pero mas masarap po.
Ano, ito na lang.
Ilan?
Isa lang, isa lang yun. Patitikman ko muna sa akin. Sige. Sige, yan lang muna. Tosin mo ako magkano na.
Mahaba ang patay na oras.
Dito muna tayo, guys.